Itong larawan na nakikita ninyo, this was taken 1998. Ito po'y napakahalaga sa buhay ko dahil kasama ako, naging parte ako ng centennial celebration ng ating bansa. Yung unang ginanap ito sa Kawit, Cavite. Nandito ang may hawak ng flag ngayon ay si former President Fidel Valdez Ramos. Siya bilang Centennial President at ako naman yung gumanap bilang Emilio Aguinaldo. At that time naman, ako po yung Centennial Governor ng lalawigan ng Cavite.
Pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan si General Emilio Pami Aguinaldo. Mabuhay si General Leon!
Pero ito, sa Quirino Grandstand na po ito, itong reenactment na ito. Kaya napakahalaga. Alam ko pa, nakasakay ako dyan sa kabayo eh, bago ko umabot sa grandstand. Napakalaking selebrasyon yan. Siguro may 1 milyon na tao ang nandyan sa Quirino Grandstand noong panahon na yan. Ako'y natutuwa at ako'y naging parte nito. Kasama ko dito sa larawan, no? Nandun sa pinakadulo, nandun si Vice President Doy Laurel, Senate President Neptali Gonzales, ang aking ninong din, President Erap, si First Lady Ming Ramos, at syempre yung aking din ninang, si former President Gloria Macapagal Arroyo. Nandyan din ang ating former President Cory Aquino. Nandyan si Speaker De Venecia, nandyan din si Ma'am Gina. Ito, nandun din si Prime Minister Cesar Virata. Kaya kung titingnan mo itong larawan na to, wow! Parang mahirap yata pagsamahin sa isang larawan itong mga taong ito. Napakaswerte ko at naging parte ako ng selebrasyon na ito.
Mabuhay ang Republika ng Pilipinas!
The entire nation marks the beginning of the countdown to the centennial. For the centennial is a celebration of the entire Filipino people.
Mahirap na ulitin to, no? <laughs> Napakalaking karangalan para sa akin na maging part nitong celebration na to. And today, sineselebrate natin ang ating 126th Independence Day. Napakahalaga na araw na ito para sa ating mga Pilipino. We must remember, almost 400 years tayong sakop ng mga dayuhan. At dahil sa pakikipaglaban at sakripisyo ng ating mga ninuno, tayo ay naging malaya. It's easy to take things for granted sa panahon ngayon.
Pero dapat, lagi nating tatandaan lahat ng ginagawa natin ngayon. Ang lahat ng ating laya sa pagdidesisyon at pagkilos, dugo ang puhunan ng ating ninuno dyan. Kaya yung mga nakikita natin ngayon dyan, pinapanood natin sa YouTube, sa FB, yung Mobile Legends o ML, TikTok, baka hindi natin nagagawa yan kung hindi tayo naging malaya. Higit sa lahat, itong Independence Day, paalala ito na lahat ng mga Pilipino may layang pumili ng kanyang landas to determine kung sino siya at kung ano ang gusto niya para sa kanyang kinabukasan. At magkakasama tayo dyan bilang nagkakaisang lahi, we determine the future of our children, our people, ng bansa natin. Ang mahalaga, magkaisa tayo tulad ng ating mga bayani. We will never go wrong. Mabuhay ang Pilipinas.